Sa ibang balita ay nakatakda namang i-turn over ng A F P sa Philippine National Police ang mga baril ng P N P S A F na ibinalik ng mga miyembro ng M I L F. Labing-anim na armas ang ibinalik kasamang dalawang machine gun at labing-apat na M four rifle. Kanina ininspeksyon ang mga armas para matukoy ang serial number at kung may sira ang mga ito. Ayon kay M I L F Chief Negotiator Mohagher Iqbal, matindi ang ginawa nilang pangumbinsi sa kanilang mga tauhan para isoli ang mga armas. Hindi kasi ito karaniwang ginagawa sa M I L F. Susubukan pa nilang kumbinsihin ang iba pang M I L F fighters kung meron mang nagtatago pa ng baril ng S A F. Ito raw ang paraan ng M I L F para ipakita ng sinseridad sa prosesong pangkapayapaan. Itinanggi naman ni Iqbal ang kumakalat na usap-usapang nagpaplano sila ng gera kundi maipasa sa Kongreso ang Bangsamoro Basic Law. Ayon naman kay Senior Superintendent Noel Armilla ng P N P A R M M, nagpapasalamat si P N P O I C Deputy Director General Leonardo Espina sa ipinakita ng M I L F. Sabi naman ni A F P Chief of Staff General Gregorio Pio Catapang na naroon din sa turnover. Hindi loyalty check ang ginagawa niyang pag-ikot sa mga kampo ng A F P. Ipinapaliwanag lang daw niya sa mga tauhan ang sitwasyon, lalo't nababalitaan niyang mababa ang moral ng ilang sundalo dahil nadidiin ng A F P sa nangyaring engkwentro.